Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Isang peaceful na evening sa inyo, mga ka-friends natin dito sa ating programa, mga nakatutok sa atin sa Facebook Live, sa YouTube, at syempre sa Signal 101. Bakit peaceful? Kasi sana wala kayong kaso. Peaceful, di ba?
Hmm.
Ang hirap kayang magkaroon ng kaso. Pero kung meron man kayong kaso, huwag kayong mag-alala dahil meron naman sasagot ng inyong mga katanungan.
Mhm. Mhm.
Of course, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, kasama ang sasagot ng inyong mga legal na katanungan. Huwag nyo lang siyang utangan. Si <laughs> Attorney Danny Concepcion, Abogado de Campanilla.
Magandang gabi sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan, magandang gabi rin po sa inyong lahat.
Ayan, tama ba ako? Abogado de Campanilla, wag lang utangan.
Kailangan lang, bawal ang utangan.
<laughs> Okay.
Mm.
Anyway, eto po kung kayo po'y may mga katanungang legal, pwede kayo mag-text at tumawag sa...
Globe, 0954-310-0331 at Smart, 0961-770-8807.
Ang smart mo talaga, Attorney Danicon.
Bakit naman?
Ang smart eh, di ba?
<clears throat> Ay, hindi, nakalagay naman doon sa ilalim nung ano eh.
Oh, yun. Pwede kayo tumawag dyan.
Ayan oh, nakikita ninyo dyan.
Nakikita naman. Okay. O, pwede rin ho kayo mag-iwan sa aming Facebook account or YouTube ng inyong mga mensahe, ha?
Mhm. Mhm.
At syempre, we will try our very best na sagutin yan. Kung agad-agad, why not? Pero kung hindi, ipipila namin yan.
Mm.
Mag-iwan lang din kayo ng telephone number kung gusto nyo na kami ang tumawag sa inyo para ma-discuss natin ang kaso ninyo. Pwede bang i-discuss ang kaso kung nasa korte na?
Well, hindi pwedeng i-discuss publicly.
Pero pwedeng magkunwaring scenario.
Ay yung tinatawag nating hypothetical.
Pwede yun. Pero wag tayo magbabanggit ng case number, etc., etc., etc.
At saka nung kung sino yung involved.
Bawal.
Oo, oo.
Okay, sige. So, eto na. Are you ready?
Sige.
Game na?
Sige, game na game na.
Oh, eto na. Si Rico.
<laughs>
Si Rico, 39 years old ng Makati. Kapag po ba provisional dismissal yung kaso, mag-a-appear pa rin po ba yung case pag kumuha ng police at NBI clearance? Sana po ay masagot ninyo.
Lahat po ng kasong pumasok Sa data bank ng NBI, hindi naman po nabubura yan.
Ah, nandun na talaga.
Ay yes, laging nandun na yan.
Forever.
Forever na pong nandyan yan.
Oo.
Kaya lang, kung ito ay na-dismiss, papasok din yon dun sa record at nakalagay dun sa kaso, dismissed.
So in short, hindi nabubura forever, laging nandoon, pero kung na-dismiss, meron ding nakasulat doon.
Mm. Yes. <clears throat> Oo. Na-dismiss na.
Tanong.
Eh ngayon, bakit provisional dismissal?
Tanong. Oh, sige.
<clears throat> Kaya po provisional dismissal yan dahil hindi po ganap ang dahilan para ito ay madismiss na ng permanent. Okay, kasi baka meron pang pwedeng mangyari na ang kaso ay mabuhay.
Mm. Mhm.
Okay, kaya provisional lang muna to kasi pag ito'y lumabas o ito'y nangyari o ito pala'y yung palang sinasabi niyong nangyari ay pwede pang magbago, ay pwede pang mabuhay ang kaso.
Mhm.
Kaya provisional muna ang magiging pag-dismiss diyan. Usually po kapag pinadala po ng pag na-capture ng NBI ang record.
Mag-a-appear ba yan? Hmm.
Meron pong mga pagkakataon na hindi nakaka-capture.
Kasi provisional dismissal pa lang.
Hindi, kung provisional lalabas din yon, supposed to be. Kaya lang, minsan hindi na ipapadala sa NBI.
Ah. NBI, okay.
Kasi po, kapag ang criminal case ay isinampa, ang pagsasampa po ng kaso ay nag-o-originate sa DOJ. At ang NBI ay agency ng DOJ.
Under DOJ, yes.
Okay. Sa madal sabi, pagka po nag-file ng kaso ang piskal, ay yung ipinail ng kaso ng piskal,
Naka-furnish kaagad siya.
naka-input agad sa kanilang data bank that they share.
Ah, okay.
Sineshare nila yung kanilang mga data bank.
So, ibig sabihin, kahit hindi pa natatapos yung kaso,
Ay, pagsasampa pa lang eh.
meron na.
Ay, meron ng record ang NBI.
Pero yung final na either convicted, dismissed, or something, pero ibibigay pa rin, dun lang ba sila nag-i-input?
Ay, sa husgado nangyayari eh.
Well, okay.
Yes, kasi anong i-input nila, eh, magkaiba sila ng opisina. So, kung hindi padadala ng husgado yung record, walang papasok dun sa kanilang data bank.
Ah. Pero you were saying kanina na habang nagfa-file pa lang, alam na kaagad ng DOJ, ng NBI, di ba?
Ay, kasi nga, isang opisina sila.
Correct. Pero kung fina-file pa lang, hindi naman siguro magre-reflect agad or magre-reflect agad sa
Ay, hindi, basta may desisyon. Basta nagkaroon ng desisyon, Ang prosecution department nasampahan ng kaso, naka-input na yun sa data bank nila.
Okay.
Ngayon, yan ang dahilan kung bakit pinihingan ka ng NBI clearance.
Para malaman.
Kasi malalaman nila, "Oh sir, may kaso ka dito ha. Ano na ba nangyari dun sa kaso mo?" Ay, na-dismiss na ho yan. Kumuha ho kayo ng kopya ng order of dismissal sa husgado at dalhin po nyo rito para ma-input nila.
Para ma-input din nila. Ah, nakuha ko na. So, ibig sabihin, kaya pala minsan, pag kumuha ka ng NBI clearance, kung may kapangalan ka, sasabihin sa'yo, hit.
Iyon. May hit ka.
So, ibig sabihin ng hit, hindi ho yung sa ibang parte ng katawan na naamoy, hindi ho yun. Ang sinasabi nating hit, for example, may kapangalan ka,
At yung kapangalan mo, eh may kaso.
eh may kaso, ayun.
Murder ang kaso.
Nakaw!
Ngayon, kinakailangan titingnan nila ngayon, ano ba middle name mo?
Oo. Oo.
Kasi kung sa middle name pa lang magkaiba na, ma-resolve na nila yon.
Okay. Kung hindi naman,
O kaya edad, edad. Alam mo, nagkaroon ako ng kapangalan eh.
ikaw rin meron.
Nagkaroon ako ng kapangalan, pero matagal na. Nung kumuha ako ng NBI clearance, ay bigla akong hindi nabigyan, ay kasi daw meron kaso ako na isinampa. Ay, sinampahan daw ako ng kaso. Ay, kako, tignan nga nyo, wala naman akong alam na kasong sinampa sa akin eh. Eh, ano ho ba middle name nyo? Ano ganito? Ay, ano ho ba ang edad nyo? Sa tingin mo, ay, nako, hindi ho kayo to. Eh, kasi ho, dito ho, eh, 80 na to eh.
Ah, okay. So makikita.
Eh, mukha naman wala naman ho kayong 80.
Oo. At saka hindi makikita naman sa ID.
Okay. Kaya nga. At saka magkaiba, pero pareho kami ng middle initial.
Oo. As in, ah. Oo. Minsan.
Parehong-pareho kami ng middle initial. Kaya nga, sa middle initial, eh, pareho eh.
Wow. Oo nga.
O, di pinakinakailangan pinakita ko ano ba yung full, yung ano ko, yung L ko sa middle initial ko. Nakita nila magkaiba. At sir, hindi ho talaga kayo to kasi ho, 80 na tong tao ritong sinampahan ng kaso eh.
Ah.
Eh mukhang wala naman ho kayong 80.
Oh. 76 lang.
<laughs> 79 lang.
<laughs> Ah, 79.
<laughs>
<laughs> Oh, so ganun pala yun.
Ay,
So talagang makikita at makikita sa provisional na, o kung provisional man yan or convicted man yan.
Ay, hindi.
Okay.
Kung yung provisional dismissal, baka nga hindi makita.
Baka lang, baka okay.
Okay, hindi makita. Sa madalit sabi, meron pa kayong kaso.
Oh, so in short, kung talagang para malaman mo kung ikaw ay may kaso o wala, eh di kumuha ka ng NBI clearance.
Kukuha ka ng NBI clearance.
Kaya pala, attorney, so sa mga pumapasok ng trabaho, nire-require yan, ano, para malaman lang.
Yes, oo. At yung NBI clearance ay napapaso. Eh kasi nga, Kung kukuha ka ngayong buwan na ito, eh baka sa susunod na 3 months from now, may kaso ka na. Okay, kaya may period of time lang yung validity ng NBI clearance.
Correct, oo. Oh, yearly ata.
Parang yearly, oh.
Yearly, oo. Sige, eto naman si Tessie ng Rizal. Newlywed po kami ngayon. Mag-ask lang po sana kami ng advice. Una, nagbalak po kami mag-installment ng lupang 3,000 monthly. Pagkatapos ng 30% to 50% payment, magagamit na daw namin ang lupa. Ano po ba ang dapat namin panghawakan na agreement kung saan or dapat na gawin? Pangalawa po, if bibili po kami ng lupa, ano po ang mga gagawin? Dami po kasing scam ngayon. If bibili po kami ng lupa, ano po mga papers na dapat namin gawin? Nako, isang buong 3 oras ata yung diskusyon. <laughs> Kasi ang haba nito. Kasi kung proseso ng pagbili ng lupa, ang dami rin, ano, attorney. Paano ba ito?
Well, hindi po yung papeles ang una nating i-check.
Himay-himayin nga natin. Okay.
Yung papeles ng bilihan, hindi po yun ang ating unang i-check. Ang una po nating i-check ay kung legitimate ba yung nagbebenta at kung nasaan ba yung project. Okay. Yun po ang i-check natin. So kukunin po ninyo yung pangalan ng kumpanya na nagbebenta sa inyo at ipa-check po natin. Okay, saan po natin yan ipa-check?
Check.
Ay, pwede po kayong magtanong sa NBI kung meron silang record ng masamang record. Pwede po nating i-check. Ayan po, kumukuha ng lisensya, real estate developer po yan eh. Ang alam ko na, ano?
DHSUD. Sa DHSUD.
Ano ba yung issue?
Siya yung dating HLURB.
Aha.
Ngayon DHSUD na siya, Department of, tulungan niyo nga ako dito.
Hindi ba human settlements?
<laughs> Human Settlements, yan nga.
Ayan! Eh si ano yan?
Yan, DHSUD na siya ngayon. Paki-check mo nga please, ano ibig sabihin ng DHSUD?
Ang secretary niyan ay si Secretary Acuzar.
Acuzar. Yes. Oh, paki-check mo, DHSUD.
Oo. DHSUD, ayan.
DSHUD.
Ayan. Doon po kayo magtatanong, ito po bang developer na ito ay legitimate?
Ayan. Ayan, ito na. Department of Human Settlements and Urban Development.
Iyan.
Diyan mo makikita kung legit ang developer.
Ayan. Legitimate.
O, yan.
Opo.
Kung may record,
At kung yung project nila ay lehitimo.
lehitimo rin. Oo.
O, ngayon, pagka po legitimate sila, titignan po natin yung terms and conditions. Kapag ka po ito eh hulugan, most likely ang dokumentong ibibigay sa inyo ay deed of conditional sale.
Yan, okay.
Yan. Or contract to sell. Ay, yun po ang kanilang binibigay usually, contract to sell or deed of conditional sale. Pero most likely, contract to sell yan.
Ayan, okay. So, ang tanong niya kasi kanina, ano yung tanong niya? 20%? Ayan.
Pa-after daw ng 3K per month, pero 30% po after ng kanilang pagkatapos ng 30% to 50, magagamit na daw namin ang lupa. Kasi most likely, ang lupa.
Lupa pala ito. Oo.
Kasi most likely, itong ibinebenta sa inyo ay dinedevelop pa. At ang ginagamit nilang pang-develop ay yung bayad ninyo.
Oh. Uy, pero may reminder sa atin yung human settlement, no? Dapat meron silang panghahawakan kasi ngayon hindi pwedeng haba yung pre-sharing, pre-selling. Dapat may papeles yan.
Ayun nga, ang papel is contract to sell.
Oo, kasi oo, mahirap, oo.
So yun ang at dapat naka-specify po doon kung ano yung
Property, oo.
lote na at kinakailangan meron kayong kopya ng mapa. Kasi kung marami silang dinedevelop, eh nasan ho ba dyan ang lupa namin?
Ay naku, alam nyo, maraming nagkakaroon ng problema sa ganyan. Bakit?
Yes.
Alam nyo po bakit? Minsan yung mga clubhouse, yung mga ganyan, hindi nilalabas agad. Sasabihin meron, tapos biglang nawawala. Isa pa rin yun na, o yung playground or something.
Oh, or minsan nagkakamali sila ng designation, di ba?
Yes, totoo din yan.
Pero ngayon, kinakailangan maipakita natin na sila talaga yung nagkamali. Kasi minsan, ginagaslight ka. Ay, hindi ho yan ang pinakita namin sa inyo. Iba ho yung pinakita namin sa tinuturo nyo. Eh pero kung meron kayong mapa, at dun sa mapa nakalagay yung ano, di ba, naka-indicate kung anong lote yung binebenta sa inyo, hindi po kayo magagaslight.
That's true. Indicate, oo. That's true.
Mm.
Oh, well, anyway, sana nasagot natin yung katanungan ng ating texter.
Mm. Mm.
Ito naman, si Joe, 27 years old, bye-bye. Ay, ang layo, Leyte. Magandang magandang gabi sa'yo, Joe.
Mm. Ay, ano dyan, Waray country yan.
Oo, Joe, good evening.
Hello po, good evening po.
Nasa Leyte po kayo.
Hi, Joe.
Yes po, bye-bye po.
Bye-bye.
I shall return. Tama na ako dyan.
Hindi. Yung sa Leyte yata, eh, sa Palo yata yun.
Bali po ano, Tacloban po yung ano.
Sa Palo.
Ay, sa Tacloban siya.
Ay hindi po. Bali bye-bye po ako. Pero yung sinasabi niyo pong
Di ba? I shall
Ah,
I shall
return.
pero yung I Shall Return sa Tacloban.
return sa Palo, Leyte po yun.
Leyte pa rin yun, di ba?
Oo,
Apo.
O, di.
Leyte pa rin yun, pero sa Tacloban.
O, doon pa rin siya.
Ah, sige, anong tanong mo, Joe?
Kapit-bahay.
Ang may tanong lang po ako regarding ng ano, private company po siya.
Ay, sandali po, medyo.
Ano daw? For ano? For?
Private company po.
Oh, private company, okay.
Tapos, apa. Tapos po, ano, bali po kasi umalis na po siya doon sa isang store na po yun, na siya yung nagmamanage.
Sino tong sinasabi natin ngayon?
Tapos, kakilala ko lang po.
Ah, okay. Kakilala mo, dati siya nagtatrabaho sa isang kumpanya,
Sa private company.
Sa isa parang siyang ano po, convenience store, parang ganun po.
private company.
Okay, convenience store. Nagtatrabaho yung isang kaibigan mo.
Apo.
Oo, tapos?
Bali, ano po siya doon. Saglit lang po siya doon. Buwan lang. Then, open contract lang po kasi doon.
Hmm.
Bali, ang tanong ko lang po, if ever po ba na umalis siya doon, tapos 1 year na ang nakalipas, tsaka may makitang discrepancy, mahahabol po siya ng employer niya dati?
Ah, discrepancy. Siguro sa pera or stocks.
Apo. Hindi sa tax, mga gano'n. Yung sa ano lang, mga audit lang nila ng store. Yung sa,
Ah, okay, na-audit, oh. Kung sakali daw bang may makitang discrepancy sa audit, eh wala na siya ng isang taon doon, mahahabol daw ba siya?
opo, ganun po.
Opo. Kasi nga, maski hindi po.
Kahit wala po siyang contract.
Opo. Maski po,
Kasi siya yung napirma doon sa mga ano, siya yung pumipirma.
ganito po yan. Basta po siya ang may responsibilidad doon sa, halimbawa sa pondo na inaudit, responsibilidad niya, at may nawala kasi nagkaroon ng discrepancy, so may nawawalang amount doon sa pondo na siya ang may responsibilidad. Maski nga po siya hindi nakabalik sa kumpanya, <laughs> pwede pa rin po siyang habulin.
Pero attorney, question lang,
Mm. Pero kahit hindi po monetary yung ano, kung gamit lang or kung hindi po, kung sa gamit lang po or sa mga stocks lang nila.
ano yun, Jo? Kahit na ano, Jo? Gamit, gamit lang daw, kung sa gamit.
Opo. Gamit or yung stock po ng store nila, hindi naman po mismong pera na sales, gano'n.
Ay, pero yung sabi mo gamit, anong gamit? Ato ba?
Baka ano yun, for example lang, for example, baka merong laptop, may pinahiram sa kanyang ganyan at
Yung ano po, yung stock din po siya ng store mismo.
Hindi, hindi.
Hindi.
Ano, sandali. Ano yung sinasabi mo?
Ay, yung mga stocks lang po siya ng store.
ano daw?
If ever po kunwari nag-audit, tapos yung tax po ng ano, convenience.
May mga stock, oh yun nga, mga stocks tapos hindi nagtally, tapos may kulang, ganun ba yon?
Oo.
Pero mahihirapan na kasi silang patunayan eh na ito ay nangyari during
Opo.
Her time or his time, oo.
her time. Oo, oo.
Ang tanong ko diyan, Attorney Joe, para sa'yo 'to ha.
Mm.
Ang tanong ko diyan, hindi ba after mo kunin yung last mo na sweldo, for example,
Sige po.
May clearance ka na eh.
'di ba? May clearance yan eh. Eh so ba't ka nila i-clear kung meron pang pending? 'Di ba?
Hmm.
So kung may clearance, kung siya binigyan na ng clearance at nakuha niya na yung huling sahod niya, ay sasabihin mo ay bakit ho niyo ako
Sahod niya.
Bale po ano, wala pong
iniimbestigahan? Eh, kinlear na ninyo ako.
Tama.
clearance. Wait, wala po siyang clearance. Yung sahod naman niya, binigay naman.
Wala siyang clearance.
Oo po. Binigay naman yung sahod niya.
Ay, kung binigay yung sahod niya, parang equivalent sa clearance yun.
Correct. Ba't mo bibigay kung meron ka palang hindi nakitang tama, 'di ba?
Ah, ah. So parang ngayon, kung ang tanong ninyo ay pwede, kung pwede ba siyang papanagutin? Kung talagang maipapatunayan nila na ito ay kasalanan niya, ay ang tingin ko pwede siyang papanagutin.
Mm.
Lalo pa na bumalik siya sa kumpanya.
Mm.
Pero kung siya ay bumalik dahil inimbitahan siya, inimbitahan ba siya, kinuha siya?
Hindi naman po.
Ah, so nag-apply siya.
Hindi rin po.
Ay, paano?
Bale, kumbaga, ano na po siya, wala na po siyang connection doon sa store.
Ah, wala na siyang connection sa kumpanya.
Wala na.
Ah, so parang sinasabi niya, wala na ako diyan, bakit niyo pa ako hinahabol?
Wala na po.
Hinahabol, oo.
Oo.
Opo, pwede po. Basta may patunay, oh, basta meron po silang patunay o ebidensya na siya ang may kagagawan, pwede po siyang habulin maski wala na siya sa kumpanya.
Ah, pwede pa din.
Example, may CCTV,
Mm.
Ah, nakita siya.
nakita siya, gano'n na gano'n, o kahit na nabigyan siya ng clearance, maaari pa rin siyang habulin.
Mm. Opo. Apo. Ah, kasi pwede sabihin kaya ka namin binigay ng clearance kasi hindi pa namin na-audit.
Oh.
Mm.
Oo, ayun.
Mm.
Okey, Jo?
Regardless po kung ilang taon na po siya wala doon.
Kahit na oo.
Ay, opo, kasi meron pong prescription yung offense. So, kinakailangan na habulin siya hangga't hindi pa po napapaso yung pong akusasyon, opo.
Mm.
Mm. Ayan, okey? Okey, Jo?
Okay po.
Parang na-sad siya.
Okay po.
Oo, kasi nga ay hahabulin.
Hahabulin siya, na-sad siya.
Mm.
Eh, pero tingnan na lang niya 'no, kung wala namang ebidensya, eh, may clearance na siya. At saka kung malinis naman ang
Hmm.
Oo.
konsensya niya.
Pwede niya namang sabihin niyo na hindi ho, huwag niyo nang akong habulin diyan. Eh, parang kinlear na ninyo ako nung binigay niya yung sweldo ko.
Oo, kumbaga ano lang naman.
Oo, baka naman isang bulak na ginamit niya, oh, paano naman yung ginamit din niya dun 'di ba?
Mm. Mm. But everything will depend kung ano bang ebidensya nila.
Correct, mm.
Mm.
Okay.
Okey, thank you, Jo.
Sige.
Salamat.
Ay, meron pa po ako.
Isa pa daw, isa pa daw. Okay.
Sige po, sige po.
Oo, si Aisha. Sabi ko sa'yo, I shall return.
Bali, ano naman po siya?
Oh.
Mm.
<laughs> Ano po, hindi naman na po siya connected dun sa una
Ah, sige po.
Ibang kaso.
kong ano.
Okay.
Ibang kaso, sige po.
Okay.
Ito naman po, ano, very personal, personal po namin.
Ano?
Po na lang.
Personal niya daw. Okay. Go
Sige po.
Oo, na-encounter ko.
ahead, please.
Since kasi sa amin kasi merong nangyari dati na about lang sa lupa. And then, may ginawa kasi yung, ganito na lang po. Yung pinsan ko po kasi, inano niya yung, minention niya yung name ng father ko through social media na wala siyang ano, alam-alam doon yung papa ko since nagkaroon kasi ng alitan nun sa lupa.
Okay.
Tapos yun, kumbaga nagkaroon sila ng galit sa father ko.
O, tapos?
Tapos, inano nila na, pinost lang nila yung name ng father ko sa Facebook na ganito ka.
Okay. Tinukoy ba na tatay mo yun?
Hindi, pero ano yung sinabi nila na yung tatay mo ay wala namang anak?
Minention po nila mismo yung name ng father ko.
Ganun ba? Ano yung sinabi?
Ay, hindi po.
Ano sinabi?
Ano po, ang sinabi po kasi nila doon,
Huwag mo tingnan, di ko rin naintindihan eh. Sandali lang, wait a minute, sandali lang, Joe. Wait lang. Hirap na hirap kami dito, friend.
Ay, kasi masama yung signal.
Oh, masama yung signal. Ulitin natin, ha? Oh, kasi puro ano at kwan ang naintindihan ko. <laughs> Hindi ko naintindihan. Bale, yung tatay mo, nagkaroon ng alitan. Kanino?
sa pinsan ko po.
Sa pinsan mo. At ang sinabi ng pinsan mo sa tatay mo ay ano?
Bale, pinost lang po nila yung name ng tatay ko sa Facebook.
At ano ang pinost niya?
Na ano daw, nakikiisa daw siya doon sa mga land grabbers, mga ganun po.
Ano daw?
Nakikiisa sa mga
Oo, sa
Ah, land
land grabber.
mga land grabbers po.
grabbers. Oo, nakikiisa siya sa land grabbers dahil nagkaroon sila ng alitan ng pinsan niya.
Opo.
Sabi ko, si I shall return, ha?
Mm.
Puro ano at kwan. Okay, sige. So, nag-post siya. Ano ang tanong mo kay attorney?
Kung meron po ba yung, meron po ba kaming, ay kung ba meron ba, ang tawag doon?
<laughs> Kung may pananagutan, anong pwede ikaso?
Opo. Opo, yung pinsan ko po.
Sus ko ha, ang hirap na hirap yung bangs ko, sandali lang.
Ay, hindi.
Titignan po natin kung yung bang ipinost niya ay nakakasira ng puri sa tatay mo.
Ng puri, okey.
Hmm.
Okay. Pangalawa, kasi po kung ito ay nakakasirang puri, ay meron pong presumption na yan ay malicious.
Eh, sinulat ba yung pangalan ng tatay mo? Baka naman blind item.
Opo, bale po ay nilagay po talaga nila yung name ng tatay ko.
Ayan.
Minention po talaga nila.
Ayan, naku hindi blind item.
Kumbaga yung take po kasi namin noon as anak, parang hindi po siya, oo, kumbaga wala siya parang kumbaga naano po yung ano namin noon as anak.
Ayan. O sige.
Okey.
Eh di ang tanong mo, pwede ba yung...
Parang nawala na rin po ng respeto sa tiyuhin nila, gano'n po yung dating sa'min.
Apo. Apo. Eh di parang ang tanong mo, pwede ba natin kasuhan yung pinsan mo?
Oo, yung pinsan niya, mm.
Opo.
Opo, pwede niyong kasuhan yan.
Opo.
Cyber libel po ang tawag dyan.
Ay, malaking kaso yun.
Opo. Eh di kinakailangan na makuha ninyo screenshot, ano?
Ay, alam mo ang screenshot, ha.
Yung... Siyempre. Para po yun ang magiging ebidensya na meron silang ipinost na nakakasirang puri at nakalagay ang pangalan nung taong siniraan.
Opo.
Eh, tatay ninyo yon.
At ipakita mo rin yung sino
Mm.
Apo.
nagsulat, baka ini-screenshot mo lang <laughs> hindi nakasulat yung taong nagsulat, oh.
Opo. At, opo. At pupunta kayo sa pulis o kaya sa piskal.
Okey.
Okay, para magreklamo po kayo na meron ng cyber libel.
Mhm.
Kailan po ba nangyari to?
Wala po ba yung ano,
Baka naman 3 taon na to.
ayun nga din po isa kong natanong kung meron po bang ano,
Yes, 1 taon lang po yan.
1 year lang. So 'pag nakalipas ang isang taon hindi ka nagdemanda,
oo.
Ay, oo, quits na.
Wala na po yan.
wala na.
Wala na.
Ah.
Hintayin mo ulit siya mag-post. <chuckles>
Aha.
Mm.
Oo, kailan ba nag-post?
Sige po, yun lang po.
Wala na? 1 year na mahigit?
Ah, 1 year na rin po eh.
Ah, 1 year.
Ay, pero hindi.
Last year po yun.
Pero kinakailangan paano yon? Ipa-take down, di ba?
Yes.
Pagka kasi hindi niya tinake down, another case na naman yon.
Ah, really?
Hmm.
Oh, yun naman pala. So hanapin mo ulit.
Paano ang ibig sabihin po pag take down?
Natanggalin niya yung pagkakapost niya.
Ide-delete niya yung post.
Ah, okey.
I-delete niya yung post niya.
Pero kung andun pa rin hanggang ngayon?
Eh, tanong ko oh.
Hindi kaya nga, pero sabihan mo, itanggalin mo yung post mo na yan, kundi didemanda kita.
Dedemanda kita, mm.
Ah, okey.
Hindi ba puwedeng habang nandodoon siya, eh, puwede niya idemanda, nandodo'n pa rin naman?
Oo nga, kasi may nakakabasa pa eh.
May nakakabasa pa, idemanda mo ulit ng cyber libel.
Oh, kasi kaya nga, hindi pa naka-take down. Kasi hanggat nandun, hindi natatapos yung 1
Hmm.
Yes.
year eh. Sige.
Demanda mo ng cyber libel, naintindihan mo, Jo?
Pwedeng mademanda yan.
Yes po.
Demanda mo. Okay, sige.
Naku, galit na galit ka naman.
Okay po.
Hindi, hirap na hirap lang ako <laughs> intindihin siya. Okay, thank you, Jo. Ah. Salamat.
Okay po. Salamat po.
Okay, thank you. Okay. Sa mga kwan at ano? <laughs> Okay, sa mga nag-text at nag-comment sa aming Facebook page, abangan nyo po ang mga susunod nating episode. Baka po may mga <laughs> tanong kayo.
Bakit tapos na naman tayo?
Kasi sa kwan at ano, hindi ko siya naintindihan.
Tapos na. Sa tapos na tayo, ha?
Humaba oras.
Okay, sige.
Oo, sa susunod ho, utang na loob, humanap kayo ng magandang signal, please. Oo, para magkaintindihan ho tayo, para hindi tayo kwan, ano, oo, para... At taga-Leyte nga naman kasi, pero nag-effort na tumawag sa atin, maraming salamat. Isa lang ibig sabihin yan, de Campanilla ka talaga. Palakpakan natin yan. Yes. Sa dami na abogado, dito talaga eh.
Sandali. Parang kinakabahan ako dyan eh. Parang may mangungutang.
<laughs>
<laughs>
Hindi, manghihingi ng pasalubong.
Parang may mangungutang eh.
Manghihingi ng pasalubong. Well, anyway, maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin ngayong araw na ito. At syempre sa mga susunod na mga episode, sana ay nandyan pa rin kayo. Tumawa, matuto, makisaya, at hindi lang yan, ha, masusolusyonan ang inyong problema kahit paano. Yan. Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan.
Okay, bye!